Ang ganda itong tanim na palay, mga kadugo. Dito sa katabing farm lot ng Bugoy's Farm. Ayan oh. Puro mga butil ng palay. Hindi siya madahon. Salamat sa Diyos, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo, sa panibagong linggo na ipinagkaloob niya sa atin. Today is Monday, mga kadugo. Praying for a victorious week again for all of us in the name of Lord Jesus. Wala yung mga alaga nilang baka. Bakit kaya? Saan kaya nilagay nila? Uy, inararo nila ito. Ano kayang pinang-araro nila? Oh, di ba? Mga kadugo. Naararo. Ay, traktor ang nag-araro. So, as usual, here we are again, mga kadugo. Bakit nawala yung mga baka nila? Saan kaya nilagay? Pati dito, oh. Wala din yung mga baka nila. Saan kaya nila inano? Ay, dito na tayo dadaan, mga kadugo. Tignan natin yung tanim namin na palay. At the same time, mag-alis tayo ng mga puso ng mga bunga ng <laughs> mga tanim natin na lacatan. Ayan. For removal. Lang mga kadugo. Alisin natin. Meron tayong dalang kumpay. Ay, hindi naabot. Ay, ayan. <laughs> Ayan, mga kadugo. Naalis na. Pagod ako kasi tumalon ako, mga kadugo. So, yan na, maraming may bunga dito. Ayan, mga kadugo. Oh. Diba? Thank you, God. Marami ding for harvest. Just like this one, mga kadugo. This is for ready for harvest, mga kadugo. Ayan. Marami na naman. Pati din ito.
For harvest na rin yan. Ikaw, baka ma-over. Oh. <laughs> Pagod ako, mga kadugo. Nako, may sakit. <laughs> Ay! Ito yung tanim natin na palay, mga kadugo, dito sa Bugoy's Farm. Mga Sabado, pwede na ito. Ayan. Ay, madamo. Ay, maraming ano yan, oh. Yung tawag dito, kangkong, oh. Kinangkong. Ayan. Ayan, mga kadugo. Meron na tayong pangkain na bigas. Ito naman yung tanim nilang maraunas para sa pagkain ng kambing. Buhay na. Hindi na tayo bibili ng bigas. Salamat, aming Diyos. Ayan. Ganda, oh, mga kadugo. Ano natin doon. Umpisahan natin doon sa kulungan ng mga kambing at baka. Oh, di ba? Maraming may bunga. Dito tayo. Dito sa tanim na, ay, ayan, oh. Tanim na puting mais ng aking pamangkin na panganay. Si Lord. Uy, malalaki na. Hindi pa napakikyan. Tumayo yung mga ano, mga kadugo. Yung mga nabuwal noon, oh. Okay yung spacing niya. Pag malalaki ang bunga, kikita ka na dyan. So, saan tayo dadaan? Dini tayo, mga kadugo. Tignan natin yung, ay, maraming uod. Yan. Tignan natin yung ano, mga tanim na pipino. Uy, mauod. Naku, kailangan niya mag-apply ng Furadan so that mamamatay yung malalaki na, oh. Dapat, ano niya, bumangon <laughs> yung mga nabuwal dati. Wala namang bunga. <laughs> Ayun. Nag-iisa ka naman. Wala kang kasama. Oy, inararo din, oh. Ano kayang itatanim dito? Bahala na siya. <laughs> Siya naman na ang may-ari. Sabi ko, ikaw na magmamanage.
<laughs> Ang kwento kasi nito, mga kadugo, habang namamasyal tayo, mag-aalis ako ng mga puso ng saging niya. Kahit hindi akin kasi, tumutulong ako. Namamasyal, nagbibideo. Baka dito sa pagbibideo, magkakaroon ako ng pera. <laughs> Kaya, patulong, mga kadugo, sa mga makakapanood nito. Baka naman po pwede pa-subscribe. Kailangan ko pa po ng, tawag dito, 300, nabawasan kanina itong subscriber ko. So, I need 333 more subscribers. And then, ano ko na, abot ko na yung 1,000 subscribers na, talang mga kadugo, ah. Kakatakot naman din eh. Madamo. Na isa sa dalawa pang kailangan ko upang ma-monetize itong aking YouTube channel, mga kadugo. So, please po, pa-help naman po ako. Kasi <laughs> nabaon po ako sa utang dahil dito sa pagfa-farm ng for 2 weeks. Sa pagtatanim ng mga gulay, ng mais na puti, ng kamote, ay nalugi po ako ng 80,000 within that 2 years. So, binitiwan ko na itong Bugoy's Farm, itong taniman ng lacatan. Yun na lang taniman ng palay ang aking hiniling sa kapatid ko na may-ari nito, yung bunso namin. So, magkukwento po ako kung bakit po ako ang nag-maintain o nagpapatanim dito sa Bugoy's Farm sa mga hindi pa nakakaalam.
Dahil po kasi dumaan sa pagsubok yung kapatid naming bunso. Na ano to? Nasanla niya itong kanyang farm lot sa aming panganay ng 200,000 pesos. So dahil mag-aaral na noon yung kanyang panganay, ay yung kanyang nag-iisang anak, at wala siyang magiging source of income, naisip naming mag-asawa na magpadagdag ng 200,000 pesos doon sa nagsanla ng aming farm lot na rice land, yung Pamana Farm, mga kadugo. Kasi namana ko din naman yun na nakasanla, <laughs> naisanla ng mother ko ng 300,000 pesos. And then nung naopera ako sa gallbladder, nagpadagdag kami ng another 100,000. So sabi namin ng asawa ko, magpapadagdag tayo ng 200,000 doon sa nagsanla para ano yun? Kunin natin yung farm lot niya na ito nga, mga kadugo, doon sa kuya naming panganay. Nang sa ganon merong pagkukunan ng pag-aaral yung anak niyang nag-iisa. So ganun ang nangyari, mga kadugo. Pero hindi naman ako naging fruitful <laughs> sa pagtatanim. Hindi productive. Hindi ako kumita, kundi nalugi pa ako lalo sa pagtatanim ng mga gulay, mais, kamote. Kaya ayun, binitawan ko na. Sabi ko sa pamangkin ko, ay, hindi pala.
Sabi ko sa kapatid ko, ikaw na mag-asikaso. Kaya siya na ang mag-aasikaso dito sa taniman sa Bugoy's Farm. At ako ay magko-concentrate na lang doon sa aming munting sari-sari store, mga kadugo. Pero paminsan-minsan, bumibisita ako dito. Nagba-vlog. <laughs> Kaya patulong, mga kadugo, <laughs> dito sa aking pagba-vlog. Baka sakaling dito ako papagpalain ng ating Diyos, di ba? Ayan. So, patuloy niyo akong samahan, mga kadugo. Alisin natin lahat yung mga puso na pwede nang alisin. Nalulungkot ako dito sa mais ng kapatid, ay pamangkin ko, mga kadugo, oh. Yellow, yellow. Tsaka maliliit yung paa niya. Eh kung maliit ang paa, maliit din ang bunga. Uy, ready na oh. Ay, ang laki, mga kadugo, oh. Ang habang ano oh. Tignan natin oh. Ang habang bulig. Oh. Ang lalaki pati yung ano niya oh. Pati yung mga bunga. Ang lalaki. Alisin na natin yung puso niya, mga kadugo. Para hindi siya mabigatan. Oh, ang ano niya eh, buwig niya eh ay, ano yun? Piling niya is 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na piling. Pero ang lalaki ng yung bunga mismo. Alisin natin. Diba? Pati rin yan, oh. Ay, hindi ko makita. <laughs> Kasi nakikita niyo, mga kadugo, saan na ba yun? Ayan. Ang lalaki. Ganda. Palaki ng palaki yung mga bunga nila, mga kadugo. Maraming for harvest. Hindi pinapasyalan ng may-ari pa isa-isa. Kaya hindi niya alam. Ayan oh, ready na rin oh. Ay, talaga naman. Oh, for harvest, mga kadugo.
Ang mahal pa naman ng puting mais na bunga, mga kadugo, eh, hindi niya inaasikaso. Ayan. Ilan na yung naalis natin, mga kadugo? Ang dami na na. Oh, payat tsaka maliliit tsaka nagyeyelo yung bulong. Ay, yung dahon. Bulong. Tsaka super damo. Wala yung pamangkin ko. Ang daming may bunga, mga kadugaw. I'm so happy kahit hindi na akin. Anim-anim. Ang feeling na ang lalaki. Ayan. Dapat kasi in 1, 2, 3, 4, 5, 6 din. Teka lang, mga kadugo, alisin lang natin ito. Kasi masyadong makapal. Eh, magtira lang tayo ng, teka lang, ganyan. Dapat ang ginagawa niya. Tira lang tayo ng tatlo. Ayan. Ayan, di ba? Tatlo yung tinira natin, mga kadugo. Tatlong suwi. <laughs> Kakapa. Patuloy tayo, mga kadugo, sa pag-alis ng, sabihin ko nga, lagyan nila ulit ng abono. Ang dami na nating naalis, mga kadugo. Na, dito pa. Dito tayo. Puros malalaking buwig yung naalisan natin. Dito naman. Asan na yung malaki dito? Ay, doon banda. Oh, yan oh, ready na oh. Nako, kailangan niya magkuha. Magkuha nga ako. Ay.
Kailangan niyang mag-harvest pala. Tapos dapat yan, inaalisan niya ng kwan, ng mga dahon. Yung mga maliliit na ganyan. Tatlo lang dapat ang iniiwan niya para diretso ang pagtayo. Kasi kagaya niyan, mga kadugo, tatlo sila. Yung mga dahon nila, magsasangga lang. Kaya hindi diretso ang paglaki. Kaya dapat inaalisan siya. Ganyan yan. Alisan natin. Nang sa garon, yung paglaki nila, diretso. Hindi tumatagilid. Di ba? O, yan. Ganyan. Alo, yan mga yan, oh, dapat. One time. Puntahan ko. Alisan ko, mga kadugo. Kaya ano, oh, yung paglaki nila kasi, oh, nababaluktot. Dahil nagsasanggala yung mga ano nila. Kaya dapat kung maliit pa, ano, inaalisan pa lang pa ng dahon. Hindi, wala namang effect pag sa pagbubunga. Maganda nga pa. O, yan oh. Inalisan ko yan, mga kadugo. Kaya, diretso ang ano niya, paglaki niya. Ganun. Mga kagaya niyan, oh. Tumatabingi na yung isa kasi yung dahon niya na ano dun, oh. Kaya hindi siya padiretso lumalaki. Ito yung paborito kong ano, <laughs> bunga na napakadami at napakalalaki. Kagaya niyan naman, yan naman ang natutunan niya, yung kapatid kong may-ari. Nilalagyan niya ng tali. Kung yung dalawa o kaya tatlo. Yan, ito yung tali niya. Para magpalakasan sila. Yan oh, mga kadugo, ang lalaki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, hindi bababa yan sa 15 na kilos. Pag ganyan, nakaw. Marami kang, yun, kagaya din yun, oh. Laki ang haba. Yun, oh. Yan na. Yan, oh. Diba?
<laughs> Ang dami. Mga kadugo, natutuwa ako. Marami na naman silang bunga. It's ano na naman kasi, panahon ng pagbubunga nila. So, wala na, mga kadugo. Wala na akong aalisan. So, this is it for today's video, mga kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Salamat sa mga nanonood, sa mga nag-subscribe na 663 subscribers. Please po, kung kayo po'y nadalaw dito sa aking Tupo-Tupong channel, baka naman po pwede papindot ang subscribe button. God bless you more po. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita na matatagpuan sa Biblia. I love you with the love of God. Bye-bye. Ingat!